Alam mo ba? Ang nabubuhay na bato ng Bohol, bato nga ba o buhay na nilalang? Alam mo ba na may isang kakaibang bato sa Bohol na tila humihinga? Oo, bato raw pero gumagalaw, nabubuhay, at hindi basta-bastang ordinaryong bato. Nasaan ang living rock o nabubuhay na bato? Matatagpuan sa isang liblib na lugar sa Bohol, kung saan madalas bumisita ang mga turista at lokal na naniniwala sa hiwaga nito. Tila umaalon ang ibabaw ng bato, parang may sariling pulso o galaw. Mga kwento at paniniwala ng mga lokal. Ayon sa mga matatanda, ang bato raw ay may kaluluwang nakakulong, bunga ng isang lumang sumpa. May ilan ding naniniwala na ito ay anyo ng isang diwata na isinumpa bilang bato matapos hindi sundin ang utos ng mga espiritu ng bundok. Kapag nilapitan mo ito ng tahimik at bukas ang puso, mararamdaman mo raw ang tibok nito sa iyong palad. Siyensya at posibleng paliwanag. Ayon sa ilang eksperto, maaaring ito ay uri ng sedimentary rock na lumulobo o nagre-react sa tubig at temperatura. May mga organisms na minsan ay kumakapit sa mga bato at nagbibigay ng ilusyon na ito'y gumagalaw o buhay. Pero ang tanong, bakit isa lang? Bakit wala nang iba pang ganoon sa lugar? Bato nga ba ito, o isa na namang kababalaghan ng kalikasan? Ang nabubuhay na bato ng Bohol ay patunay na hindi natin alam ang lahat-lahat kahit sa mismong lupa nating ginagalawan. Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.